So yan na, good morning mga kamamay. Yan na tayo ay uh, gagayak muna, uwi muna tayo kasi ano, uh, blessing ng uh, bahay ni Utol. Uh, hindi na tayo nakauwi kahapon kasi ang dami natin ginawa kahapon. Naglipat kami ng gamit. Diyan namin nilagay.
Tinanggal na yung mga box.
Tinanggal muna namin yung mga box. Ito yung mga dating box niya.
May natira pa. May natira pa.
May natira pang ilan. Ayan.
Ayusin pa.
Tinanggal namin at gawa ng uh, kapag ka si nanay nagtitinda eh kukuha ng kukuha doon. Dito namin ilagay yung stock. Ayan na, siya natitira rito mag-isa kapag ka ako umuwi sa Batangas. At uh, meron akong uh, iniintindi. Si Kuya ay kumakain pa lang at siya papasok. May swimming lesson daw. <laughs> Ako'y hindi nakagaya kanina madaling araw at talaga namang parang puyat na puyat. Alas dose na yata kami nakatulog kagabi. Kaya inayos nga rin na inayos. Uh, uuwi muna para makapunta sa blessing ni Utol. At uh, babalik din naman ako sa ano, pag hindi mamayang gabi ay bukas ng madaling araw dahil uh, may pupunta naman kami ni nanay. Uh, birthday naman ni Ate Lerma. Punta kami doon sa may ano, sa may Bali Golf. Yan at uh, nawala si Bruno, nakaalis na. Nakatakas na si Bruno. At uh, siguro mamaya pababalik ang pagbalik niya, wala na naman ako dito. Yan. Ako'y magkakape muna bago umalis ah. Yan. Susubo muna tayo ng kaunting garden niya para maigigi ang biyahe. Nakamotor lang ang mama eh. Oh, si nanay oh. Sipag. Oh. Kakape muna tayo mga kamamay. Yan mga kamamay, tayo gagayak na.
Tangaling. <laughs>
Tinanghali na ng tinanghali.
Oh.
Hindi pa maipangsuot ng ayos ring up. Kailangan ako lang maligalig.
Maligalig.
Yan, bigyan niya rito mama. Hindi tatatlo.
Yan.
Oh, eh. Kala ko tatatlo yan, ano klas? Ano ano klaseng kamay?
<laughs>
Oh. Ito pala. Ay, pang road rage mga kamamay ha. Para hmm? Tatakbo rin naman. <laughs> Alis na, alis na ako mga kamamay. Ha? Gogo na, gogo na ako. At uh, tanghali na, mainit na. Abutin ako ng pawis.
Sobrang init na.
Sobrang init na, mamay na.
Sana all.
Hmm, nakuha gayon.
Pakiyo.
Mhm. Vacuum daw, na-request din eh. Kuya, kuya, alis na ha. Si Kuya Eko, nagsasalsweet pa. <laughs> Alis na. <laughs> <laughs> Nag, nagsasalsit si kuya. Ah, padlaki. Nasa helmet ko pala. Ay, hindi makakaalis kung walang helmet. Oh, yan. Malapit na siguro yung pagbalik ko, tapos na are. Oo. Malapit na matapos are, oh. Pinataas ang kalsada. Hindi na siguro magbabaha din ng mga kamama eh. Ayan, oh. Ala. Galing. Alright. Ang init ng panahon. Sigurado ang init ko niyan. Ha. Aha. Ayan na. Ang helmet daw ng mamay, pinabango na ng nanay yan. Pinilabahan na yan ng detergent. Kasi amoy ano na eh. Amoy sakura. Oo. Sige na. Alis na ako. Ayan mga kamamay, dumaan muna tayo dito sa may Highway two thousand. Oo. Ah, Highway two, ano na pala ito? C six na. Dito tayo sa may C six. Papa-change oil muna tayo. Magpapa-change oil muna tayo. Dami dumadaan dito mga ano. Ayan. Kasi humihingi na ng change oil si Kiko. Eh malayo-layo hanggang Batangas pa. Kaya change oil muna natin. Dito kay Kuya, may magaganda pa siyang mugs dito. Dami ng ito bago. Dami. Mga mug. <laughs> Siguro abutin tayo ng ano, mga tanghali na tayo bago makarating. Eh, ano na eh, mag-aalas otso na. Apat na oras pa yan. Alright. Change oil muna. Tumigil muna tayo dito mga kamamay sa ano. Ano, uh, high C six pa rin ito. Yan, sa bilihan ito mga box. Ang dami, mumura na pala ng box dito ngayon. Nasa one five na raw ang pinakamura. Paparepair ko kasi yung bushing ni Kiko. Ito, naputol na yung isa. Kaya siya umuuga. Eh, hindi katulad nito, okay pa yung mga bushing nito.
Meron dyan, bossing.
Naputol yung isa. Eh, umuuga. Kaya nalagyan ko ng tali. Eh, pa-Batangas pa naman, nagaganong-ganon yung box ko. Baka magagawa ng repair. Hanapin yata ni boss ako. Ang mumura na pala ito, meron tigo one five na, no?
Oo, bossing. Meron din one five.
Mura na. Ang gaganda na, eh, oh.
Gaganda. Ayan mga kamamay, pagka gusto niyo bumili ng ano, ng mga top box, ayan. Dito sa may ano, C six, marami. Marami silang pantinda rito ng mga top box. Ayan o. Hanggang doon, punong-puno, hilera ng top box. Ayan o. Dami. Kaya si boss, kinakalas na yung ating ano, baka magagawa niya ng paraan. Wala pa lang basta mabilhan daw ng ganyan. Eh. Naisipan ko dumaan dito, dito maraming box.
Wala mabibili ka na ganito.
Wala nga raw eh. Naputol, napuwersa siguro. Eh di may mga ganito rin kayo pag sakali pag bumili ng ganyan, no? Wala rin.
Meron.
Ah, meron din. Yung sadyang sukat sa kanya, no?
Ah, itong ganito lang.
Oo, wala.
Tama na kasi ito sa box.
Ay, oh, ito nga pala kasama. Ito pa lang ganito, ano?
Oo.
Ito pinapalitan to eh. Kaso ang bilis niyan maluma, oh. Nakukupas yung pag hindi yung original. Ang bilis. Yun, oh, may kinabit si boss na ano. Yun na lang daw magagawang paraan natin. Ano yun, para hindi kumalog. Ayun. Siya na yung ikinabit. Galing ah. Hindi ko naisip yun ah. <laughs> Ang dami, ang gaganda ng mga naka-display oh. Isa lang ba yung may-ari nito?
Isa lang.
Ang laki, no?
Yan lang ang...
Ang dami. Di ba ano pa rin to? C six ano? C six oh. Para mas madaling maabot ng iba pagka gusto maghanap ng mga top box. Gaganda. Aha. Tapos na ni boss. May tetesting natin may kabit mga kamamay. Uh, lala. Baka hindi na natin lalagyan ng tali. <laughs> Papasok kaya. Hindi na muga. Ayos. Nagawa ng paraan. Hindi na ako maglalagay ngayon ng mahiwaga akong tali. <laughs> Yun lang pala yung kinakabit doon. Ayan.
Ano yan, maluwag na rin? Oh. Lumuwag na rin. Buti na-check ni boss. Maluwag na pala yan. Ah, natutulak pala siya pag nasasandalan, ano? Natutulak pala. Buti na lang, naipacheck natin. Alright. Ayan, at makakagora na tayo mga kamamay. Okay na to. Ah, nagutom na tayo mga kamamay. Nandito tayo ngayon sa may ano, Malvar. Pumunta tayo kakain sa Mang Inasal yan. Kain mo tayo, gutom na. Ah, pagkakainit. Ah, napasarap. Napasarap ng mamay. Pare kaya ang kakainin ng mamay. Ayan. Sarap kaya yun. Kain na tayo. Sarap. Number eleven. Number eleven tayo mga kamamay. Sige, kaya isa. Daw sabaw. Gutom na mamay, napakainit ng biyahe. Ayan o. Tagal. Sabi saglit lang ah, asimbolin lang. Tagal naman. So ayun mga kamamay, ah, nandito na tayo sa may ano, Mabayabas. Oh, nandito sa may bay- Mabayabas. Ah, nandito tayo sa may Alfamart. Ang init. Ah, anong oras na ba ngayon? Ah, twelve seventeen na pala ng hapon. Ang init. Uh, matraffic kasi, tanghali na umalis ang mamay. Kaya ganitong oras tayo dumating dito. May binili lang tayo, tapos didiretso na tayo doon. Kanina pa raw pala ang pare, nung umaga pa. Kala ko mamaya pa alas dose. Yan, nandito tayo ngayon sa may barangay Mabayabas. Malapit na yung ating station. Gugura na tayo. So yan mga kamamaya, nandito na tayo sa may ano, sa may papunta sa amin. <laughs> Yan, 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 yan. Ah, dumaan na si Kap, yan si Tito Kap, yan ang aking tiyuhin na kapitan. At uh, dito kami sa may palusong namin sa may bagong puok, si Chuto Yoan, yan. Uh, at pupunta tayo doon. Kanina pa raw umaga ang pare, sabi ni Utol. Kala ko mamaya pang alas dose. <laughs> <laughs> Pupuntahan ko na at uh, makatagay naman at makapamburaot naman kay Utol. Bagong bahay, ganda ng bahay eh. Yan. Bon, eh, ano na pala ito eh. Naikalat na pala yung mga lupa sa gilid oh. Oh, lapad ngayon ng kalsada. Oh. Ang ganda. Ang ganda ng maikalat. Ang lapad mga kamamay oh. Dati ano ito, makipot. Kasi nga medyo alanganin pagka naglampasan yung mga sasakyan. Pero ngayon ang ganda, naikalat na oh. Wow, nice job. Ah, dito tayo sa kaliwa. Dito tayo sa kaliwa. Oh. Huh. Alright. Yun. Itong papunta sa amin. Pero didiretso muna tayo. Papunta kay Utol. Mukha pamburaot muna. Paano na? Tayo na! <laughs> Ko. <laughs> Sisilip muna. Uy! Si Chelsea ah. Mukha, mukha nakapamburaot na. <laughs> Ah, marami na ako nakita sa sasakyan, pero ako konti na. Ah, si Utol bundat na bundat. Tapos na raw. <laughs> Tapos na raw. Anong lupit naman? Ano, aga namang natapos? Naiyo.
Finish, finish.
Tapos na agad.
All food finish.
All food finish. Puta na galing taytay.
All food finish.
Galing taytay eh. Hindi po pwede yun. Oh. Ay, sa ganda na ng bahay tapos all food finish.
Remaining, taliptip.
Talip tape. Oh, ano, ano daw, ano daw pakiramdam na may bagong bahay?
Taliptip.
Yung kay talagang ikaw eh, naiiyak o... Oh. Siguradong kagabi nakapag, uh, kuha, nakapagpasampol.
Paano masabi?
Aba?
Wala pa.
Wala pa? <laughs> Kala ko nakapagpasampol na. Ba, hindi ka na, hindi ka nasampulan ng kwarto. Unang sampol ng kwarto yun ay. Naiwan ang barli mo. Ay, hindi napakarga eh. Pagbalik sa Lunes. Ako, mami, balikan din. Oo. Ay, sige, nakakain na. Okay. <laughs> Ayun, ano, ano, o, di babalikan kayo. May high blood na agad. Na high blood na agad eh. Uh, Hoy! Nasaan si... Ba, ah, ka, ka, kamusta ini, kamusta ini nga may bagong bahay? Anong pakiramdam na may bagong bahay? Ha?
Okay lang.
Pwede na, pwede na, ha?
Okay lang.
Pwede na, pwede na, pwede na magpaligaw, may bago ng bahay eh. Oo! Di ka? Pagka may bagong bahay sa dyan, gaya, naku, ganda. Kasarap pasukin na rin. Yan, tayo kakain. Oh, si Raquel.
Kaya hindi na alis dito ng mga sambuan.
Oh, may... Donya! Donya! Ah, talagang busy Donya Donya eh.
Ay!
Kita, kita, kita ko kakandili kanina eh,
Ay, hatid mo nga, inay.
Ito yung ginagamit sa linggo.
nagluluto. Kita ko kayo eh, sa video nagluluto.
Hindi ko nang lapasang.
May aircon?
Para eh. Ay, sasabi. Naunahan pa nga ako ng tiyo Dan eh. <laughs> Nalampasan ako down. Donya, Donya, anong pakiramdam na may bagong bahay? Ah, pwede.
Doon niya, Herwel.
Hoy, hoy! Saan ang punta yung mga natakas na yan? <laughs> Sama-sama. <laughs> Honor, honor eh. Oh, oh. Ay, ako, ako laang. At talaga ako eh. Oo. Ako sadyang kumuha laang. Oh, ang mga dishwasher ah. Cesar! Abay, si Cesar ay walang damit. Bayari may damit nung isang araw, Cesar.
Hindi ako sa oras takboy papunta.
Cesar. Ha? Pagka normal na takbo ay apat lang.
Ikaw ka lang. Ikaw lang.
Pagka mabilis kayo di, mga tatlo.
Ikaw lang.
Yan. Mm. Oh, pagka sisipag ng mga aray. Oo. Kamusta ang may bagong bahay kang kuan? Ay, hindi, baliktad pala. <laughs> Hindi, hindi pala. <laughs>
Ah, hindi ko nakarinig yung kanina.
Ano sabi ba?
Malagkit.
Oh, oh, sarap ng pakiramdam na rin. Si Donya may bagong bahay.
Ay, siyempre yan.
Pwede na daw magpaligaw si Ineng kasi may bahay na. Sa bahay daw manliligaw.
Hindi, yung kwarto nila ay kaya isang linggo dito nung lalabas.
Ay, yung kwarto gaya, ano, nasampula na. Kailan daw, sampol, sampol.
Isang linggo yun.
Pero huwag niyo kakalimutan ang kurtina ha, tinted yan. Pag buhay ang ilaw, ikita kayo sa loob.
Eh, inyong bresa na ang kama.
Ay, yung parteng puwit ay binibrisan at yung gamitin-gamitin.
Ay, pag-iwang-iwang.
<laughs> Dami handa. Sino nagluto?
Sino magkakala sa lugar na ito, magkakatay pa ng may taon tindahan.
Oo.
Ate, sino magkakala dito sa lugar ito, magkakadagdag pa ng magkakalaking bahay?
Kaya na ako siya.
Pagkakalay, puno na ito ating ito.
Puno subdivision yan. Ay, talaga.
Pare, idini maggawa na daw ng sariling tuklong.
Anong pakiramdam ining na may bagong bahay?
Sarap po.
<laughs> Hindi pala ito may-ari. <laughs>
Maraming tao pala daw.
Dini, sumili po na tayo. Si manager.
Ano ga naman lambot? Iyong ay pasimintohan niya at nalambot.
Ay, wag ako pare. Ako'y lasing na. So, eh,
Hindi ko alam kung ano yung natungtungan ko eh. Basta alam ko may simoy ng pusa eh.
pag inedit mo yan,
Ay, boss! Kamusta ang bagong pagawa?
Buhay, buhay.
<laughs> Kaya ari pala may-ari. <laughs>
yan sasabi.
Tanungin mo si Purman.
Forman! Ipopost ko na ngayon ito.
Sige, bahala ka.
Pwede na. Ay, handa, handang-handa ka na ngayon sa mga tang, tanggap na offer kung...
Yan ang salary.
Handa na.
<laughs>
Yes na yes. Nako, si Kuya Pula.
Ay, nung lamig din eh.
Kaganda nga na rin natin na.
Ganda ng pinagkusihang aray.
Nahawak aray.
Anong oras ka umalis doon?
Alay, tanghali na. <laughs>
Lagi ng mga cellphone kayo yung hawak.
Hindi.
Mamaya ka.
Ay,
Hindi kami makaimik ng ayos eh.
Uy, uy. Bigyan mo kami ng buwilo.
tapos yung pagkadating na pagkadating ko sabi ano, yun daw pagkain ikalas. Tapos ubos na raw.
Bukse, bukse.
Wala na raw.
Hindi pare, totoo lang. Ako'y nagtanong.
Oh.
Kung ikay dadating, ang mamay kay dadating.
<laughs> Di na dating naman ang mamay.
Ngayon, pinariyan ka.
Oh, ba.
So, eh, pa- sa lahula ka rin eh.
Kaya mo na. Ha?
Eh, teka muna. Ay, bubuilo naman. Yung pagkakain ng binyahe ko.
Kalapit na yun.
Ayun mga kamamay, tayo nandito na.
Nagpasaing ulit kami ng isa.
Nakarating na tayo.
Ay, di na na na
At uh, na-interview natin yung may bahay.
Ay ba, nagluto pa ako daw eh, na pinag-ano
Nandiyan si Purman, oh.
Ay, di sumaing ulit ng isa.
pa ng ano. Yung bata ay nasa bawa.
Papahinga lang ng kaunti at uh, saka tayo
Kamusta naman?
Asis na.
Kaya ano yung plastic?
makakain ng kaunti.
Pinag tinula kong bata.
Ariko. Nakarating tayo rito ano?
Oh!
twelve thirty.
Kaya yung bata mo, di kilala ko na rin naman at tigi.
Yan, twelve thirty. Kasi ang init. Yan ang uh, bagong tayong bahay ni Utol. Nilipatan ngayon. Oh, ang ganda ng pader, ano? Op!
Ano ba yan? Lagi na lang.
Ganda. Sana oil. <clears throat> Kakunti na pipinturahan.
Bakod na lang, boss.
Ah, bakod na lang daw. Oh, di ba? Ang ganda. Ganda ng pintura. Oh, naka-aircon agad yan. Lawak pa dito. Oh. Kaganda ng kanyang lababo.
Kanino yan?
<laughs>
Dadala na pa.
Oo nga, inaantay ko yan eh.
uh,
Lani, oh, alani.
Kain ka na. Ano?
kain na ikaw, primo!
Ay, mainit pa anak. Mainit.
Mm.
Ano daw yan?
Mainit.
Ay, nakita ko na naman ang donya.
Ano yan?
Diba, ang ganda ng terrace, oh.
Ay.
Tay, kumain ka muna.
Oh.
Ay, kain muna ikaw.
Ganda.
Two one seven.
Ayos, ang salsweet ni Kuya Ron.
Ayos. Ayaw bumangon na eh.
Uh, eh, mga Reyna Elena raw ng, mga, ng ano ito, ng ma, ano nga yun? Ng ano nga yung kabila, minahan. Oh, di ba? Ganda na kanyang mga ilaw. Oh. Parang gusto ko ganito, parang gusto ko ganito itsura ng C R sa amin. <laughs> May laging sarip nakatingin.
C R pa lang yun, ha?
Ano kaya sinisilip din? Naku po! Nangungutib! Hop, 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 hop! Titingnan natin ang kwarto ng kuan. Ang, uh, ayan, kita niyo ang kwarto ha. Ayan, salmain. Tapos, nasa ng ilaw na rin. Kung pagkakarami naman ng switch. Ayan. Ayan, oh. Wow. Uy, ang bango. Madepositohan nga ito.
Eh, gagawin na din natin teritoryo eh.
Teritoryo ko rin ito. Ito pala hindi ko natitiritoryohan. Yamanan. Ay, arige. Ay. Arige, nilagyan ng brace. Aring pati po ito ay tinitibayan ha. Tinitibayan yan at yan ang mapakabilis masira. Ineng, sarap ka lamig. Ah, papa.
Tulog yan tatlo dyan kanina eh.
Yung parteng puwit ang yun ang pa madaling masira. Oh.
Sira mo.
Op, ito daw kay Ineng. Kwarto daw ni Ineng. O, Ineng! Dito pag kami nanliligaw sa iyo ha, dini mo ti kakausapin pag ay papasok yung daddy ha. Wah, anong oras ka dumating tiya, men?
Yan eh. Ngayon.
O nga, hindi. <laughs> Dini Ineng ha, pag ay papasok yung daddy. Dini mo buksan.
Kala ko yung ang iyo, bakit?
Ha?
Kay kuya yan.
Baligtad. Kay kuya yan. Tulog nga. Ayos daw salsweet. Ah. Oh. <laughs> Ayos. Taas ang C R nila, ang dalawa. Ayan. Wow. Sos. Sana all.
Iyo.
Bagay ito'y napakarami na salmin. Nakikita ko kagwapuhan ko rito eh. Ayoko nang masalmin.
Ano na yan? Ayan, ayan na.
Ano ka naman pagkakapeke na epek niyan?
Ate.
Okay, sige.
Ate, ikaw ba yan?
Kala may busy-busy eh. Ah, pinatay naman, nagtipid na naman sa ilaw. Sayang naman. Mami, nakaipatay ang ilaw.
Hindi ka kasama si Jenny.
Sayang na mga kamamay, nakita niyo na kung gano'ng kaganda ang bahay ni Utol at uh, pa-blessing nga niya ngayon. Ayan.
Nakalive pala eh.
Pa-blessing nga niya ngayon, yan, aming bunso. At uh, naiikot ko na kasi napakaganda niyang bahay. Hanggang dito na lang mga kamamay. Bye-bye.